Yung pagtatanim ng agarwood, hindi naman pinagbawal. Ang pinagbawal ng DENR, yung mga illegal loggers na walang pakundangan sa pagputol ng agarwood. Minsan may pagkakataon na pinutol nila yung agarwood, wala namang laman. So sayang lang din. Kasi healthy yung lapnisan, kaya wala siyang resin na nakuha o ads niya na nakuha. Kaya sayang. Hanggang sa magkaubusan na ng kahoy, lapnisan. Kaya naglabas sila ng memo na buong Pilipinas pinagbabawal ng magputol ng lapnisan. Pero hindi nila pinagbawal yung magtanim. Hindi naman pinagbawal yung pagtanim ng lapnisan. Pinagbawal yung mga walang pakundangang pagputol ng lapnisan or agarwood para hindi masayang. So ang ginawa natin, magtanim lang tayo. Hindi pa natin ina-after yung butok yung putang ina. Di ba? Hindi nila pinagbawal ang pagtatanim. Yung po walang pakundangan na pagputol. Kaya ngayon, pag magputol ka ng lapnisan, kailangan meron kang cutting permit galing sa DENR. Pero malay natin, pagdating ng panahon, dahil sa ngayon kasi sobrang dami na ng marami ng mga nagtanim ng lapnisan. Yung iba nga, farm pa eh. Tayo, yung pagtatanim natin, backyard lang yan. Kaya hindi ganun karami. Patay tayo dong.
Malay natin, pagdating ng panahon, hindi na nila ipagbawal yung pagputol ng lapnisan kasi yun nga, sa sobrang dami na. Hindi na siya endemic. O, di swerte natin. Kaya tayo, tanim lang. Hindi naman tayo ano eh. Hindi naman tayo hot. Yung iba kasi natatakot eh. <laughs> Huwag kang matakot magtanim. Nagtanim ka lang naman, hindi ka naman hulihin eh. Tsaka man na problemahin pag lumaki na. Di ba? Tsaka mo na siya problemahin. Sa ngayon, magtanim ka lang. Yan ang ginagawa natin. Backyard lang naman tayo. Wala. Grabe ba, sobrang traffic na. Aga naglatag. Yan ang nakakaistorbo din dyan eh. Ganon yon. Bagamat umaasa tayo, pero syempre, ganun lang yan. Kaysa naman hindi tayo sumubok magtanim. Kasi darating ng panahon, magiging okay na talaga yan eh. Kaya hindi tayo natatakot.
Kaya nga sana yung ating itinanim at itatanim pa lang ay magkaroon ng progress, lumago siya. Makita natin ba kung gaano ba talaga kasarap, kasi marami na rin tayong tinanim na puno ng kahoy eh. Malay natin, diyan na magkakatotoo. <laughs> Woohoo! Sure. Ay, oo. Today is Friday. <laughs> Kaya't pala, kaya't pala.
Ano lang din, nakikiuso lang din tayo. Para sa pagdating ng panahon, hindi naman tayo kulelat. Kahit isang piraso, dalawang piraso, meron ka. Di ba? Iba yung ano eh. Iba yung alam mo, tapos wala kang ginawang action. Ay.